Alam niyo ba ang nangyayari ngayon sa ating politika?
Ano-ano nga ba ang mga isyong kinakaharap ng ating bansa ngayon?
Paano nga ba natin ito malulutas?
Ano-ano nga ba ang mga hakbang pakikiglahok ang dapat natin gawin?
Magandang umaga mga ka-New Politics. Ngayong araw ay haharap na naman tayo sa mga isyong pampolitikal na nararanasan ng Pilipinas. At ngayon ay aalamin natin ang mga paraan na nagpapakita ng partisipasyon at pakikilahok sa mga isyong pampolitikal upang ito'y ating malutas. Diyan lamang kayo mga ka-New Politics, nagbabalita, Precious Naomi Carraza. December eleven, twenty twenty-three, narito tayo ngayon sa isang paaralan sa lungsod ng Lipa, ang Lipa Grace Academy, kung saan nagaganap ang botohan. Dito tayo ay kakalap ng mga impormasyon sa mga botante at watcher kung paano nga ba malulutas ang mga isyong pampolitikal sa pamamagitan ng pakikilahok at partisipasyon sa naturang isyu. Hello, excuse me, bumoboto po ba kayo?
Ah, hindi po. Watcher po kami.
Ayun, sakto, may ilan lamang kaming mga katanungan ukol sa pakikilahok sa mga isyong pampolitikal upang ito ay malutas. Ayos lang ba sa inyo?
Ah, opo.
Para sa iyo, Elaine, paano ka makakatulong upang malutas ang mga isyong pampolitikal na kinakaharap ng ating bansa?
Kagaya nga po ng sabi niyo, malulutas po natin ito sa pamamagitan ng pakikilahok sa naturang isyong pampolitikal sa ating bansa. Kagaya na lamang po ng pandaraya sa botohan. Common issue na po ito. Maraming bansa na rin po ang nakakaranas nito na kung saan maraming politiko ang bumili, bumibili ng boto. Minsan nga po ay minamanipula pa ang bilangan ng boto. Ginagamitan ng pera upang mapandaya at manalo.
Ganun po ba? Bali may na-encounter niyo po ba kayong gano'n? O kaya naman, naranasan niyo na po bang alukin ng pera kapalit ng boto?
Ay, maraming beses na po, ngunit sila'y aking tinanggihan dahil alam kong ito ay mali.
Anong ginawa mo sa mga panahong iyon?
Ano pa po ba ang bago? Siyempre mananahimik po ako. Wala naman po kasing laban kung ako'y iimik pa. Mapapahamak lamang po ako.
Nakakalungkot isipin na maraming tao ang nabibiktima ng mga politiko pagdating sa pagmamanipula ng botohan. Dahil sa makasalanang pera, maraming tao ang nakagagawa ng masama. Anong masasabi mo sa isyu ukol sa pagmamanipula at pandaraya sa botohan?
Itigil na po natin ito. Lumaban po tayo ng patas, tanggapin natin ang ating pagkatalo dahil marami pang pagkakataon ang dadating para sa iyo. Pandaraya'y itigil, pagkatalo'y tanggapin.
December thirteen, twenty twenty-three. Narito tayo ngayon sa The Lipa Games Academy upang magtanong sa, sa ilang estudyante ng kanilang pamamaraan sa naturang isyung pampulitika. Ayun, may nakita akong estudyante. Excuse me, pwede ka bang matanong? Okay, para sa iyo, Alex, anong mga isyung pampulitika na alam mo na kinakaharap ng ating bansa?
Korupsyon.
Mainit nga na issue yan. Anong masasabi mo sa korupsyon? At bakit sa tingin mo mainit na topic ito sa panahon natin ngayon? Mo?
Dahil po siguro ang ilan sa mga nagnanais ng pwesto sa lipunan ay mimitihing magnakaw sa pondo o sa kaban ng bayan. Marami po sa mga Pilipino ngayon ang talagang naniniwala na walang matinong namumuno sa ating bansa. Lahat ay mimitihing masama. Naniniwala po sila na hindi ganito naghihirap ang Pilipinas kung ang yaman nito ay napapapunta sa ayos at nagagamit ng tama.
Anong masasabi mo ukol sa korupsyon?
Gawin po natin ang tama. Huwag nating hayaang maabuso ang ating sarili ng dahil sa pera at yaman ng bansa. Ilaan natin ito sa pagpapaunlad ng ating bansa, hindi sa kurap at walang kasaysayang mga bagay. Korupsyon sa pamahalaan ay itigil. Pagpapaunlad ng bansa at mamamayan ating unahin.
Magandang umaga. Naririto tayo sa, ngayon sa isang apartment sa lungsod ng Lipa kung saan ay aalaman natin ang kwento ng magkapatid na si Ginang Arasola at si Ginoong Sawali sa kanilang naging karanasan sa baluktot na sistema ng hustisya. Ay, magandang tanghali po. Maaari po ba kaming pumasok?
Ah, opo. Tuloy po kayo.
Ay, kayo po ba si Ginoong Sawali?
Ay opo, ako nga po.
Kuya, maaari niyo po bang ikwento sa amin kung paano nangyari yung baluktot na hustisya sa inyong buhay?
Ah, ako po kasi isang driver noon sa Batangas. Ang amo ko po ay isang mamamayang negosyante. Nakapakayos po ng pakikitungo sa amin sa isa't isa. Ganito po talaga kami. Tapos isang araw po ay tinawagan niya, mga alas kwatro po ng madaling araw. Hindi naman po itong unang beses na tumawag ng madaling araw, kaya po ako'y bumangon agad ng diretso sa bahay ni Sir. Pagkadating ko po doon, syempre nag-doorbell po ako kasi wala pong nabuksan na pinto. Kaya po ako'y pumasok na. Pagkapasok ko po ay nagtataka at wala pong tao, kahit sa baba po ay wala. Ako po sana ay tatakbo na kaso pinagbantaan niya po ako sa gagalawin na ang pamilya ko kapag nagsalita ako. Eh ang dahil po sa kahirapan ay nanahimik na lang po ako.
Tapos ano po yung nangyari? Hindi na naman po kayo ginambala ulit.
Akala po namin hindi. Tapos po, isang linggo po ang nakalipas, may mga pulis po na dumating dito sa amin. Inaresto po ang kapatid ko. Eh wala naman po kaming laban. Kaya wala pong nagawa ang kapatid ko kontra sa mama. Ang kapatid ko po ang pinarusahan ng batas.
Napakalungkot na trahedya ang nangyari sa magkapatid na ito, na ang tanging hangad lang ay maayos at maunlad na buhay. Ngunit dahil sa baluktot na hustisya, naparusahan ang walang sala. Ano po ang masasabi niyo ukol sa baluktot na hustisya ng ating bansa?
Ituwid ang baluktot, hayaan ang inosente, parusahan ang mga may sala.
Mga ka-News Politics, ngayon ay kasama na natin ang sampung estudyanteng ito upang magbahagi kung ano nga ba kanilang masasabi tungkol sa kahinaan ng kaalaman ukol sa konstitusyon at sa kanilang mga karapatan. Ano po ang inyong masasabi ukol sa kahinaan ng ating mamamayan sa ating bansa pagdating sa kanilang konstitusyon at sa kanilang mga karapatan?
Naaabuso po ang mga tao.
Sinasamantala po nila ang kanilang mga kahinaan.
Kaya mahirap po ang hindi nakapag-aral eh.
Ni simpleng batas, wala silang kakayanan upang pag-aralan ito.
Kaya naiisahan sila ng gobyerno, maging na ng mga politiko.
Pati mga mayayaman.
Mga may kapangyarihan.
Nakakalungkot lang pong isipin na wala silang kakayahan upang ilaban ang tama.